Hi guys, good morning.
Wow.
Maayong adlaw sa atong tanan. Ayan. Gusto kong kumain ng buko. Ayan, so nagkuha ako ng buko para gawing ano, lagyan lang ng ano, gatas. Wala nang daming ano, ilalagay kasi wala tayong pang ano, pambili ng mga kung ano-ano mga rekado. <laughs> Gatas lang at saka biskwit, sapat na. So ito yung ating for today's video, no? So talagang gimatumatuhan na lang jud nako mga bay pagkuha kay wala may lain masugo. So ako na lang nagkuha kay kanang nubo ra man pud nga niyog. Nubo mga niyog nya naa pud koy sulong surungkit gihimo sa akong bana, so dali lang nako pagkuha. Pero lisod-lisod og kuan oy, pero kung gusto lagi nimo mukaon, away lisod. <laughs> So ato ning kudkudon karon mga bay, no. Ganina gikutsara ko lang to kay murag nag na, na lisdan ko dito sa gawas, nagsigig ka ng kuan. Ang kaang didto. Anggak ang dito sa gawas, so ako lang gikutsara. So diri kay nakalingkod naman ko bisag kut ako na lang ning gagmay-gagmayon pud pagkuan para naay pud toy ihalo nga gagmay. So mao na. Igo-igo ra jud iyang pagkabutong mga bay. Magbisaya lang ko. <gasps> So dahil mainit ang panahon ngayon, gustong gusto ko talagang kumain ng buko. Ayan kasi ano, mga ilang araw pa lang na umiinit, palaging umuulan. <laughs> Ayan siya mga bay, oh, hindi siya masyadong malalaki na ano, buko. Kasi na, namunga ito nung ano, nabutan pa ito ng init, kaya maliliit yung bunga niya, pero at least na lang may bunga. Ito yung maganda dito sa ano, no, pag mayroon tayong tanim, gusto natin kumain, ayan, makakain tayo. <laughs> Kahit ilang puno lang, basta mamunga na. Malaking tulong talaga. Hindi ka na kailangan bibili. Hindi ka na kailangan bumili. Kung mayroon lang bunga. Ako ang niyog dias likod kay butong pa lang, ginakuha na nako kay ginainom nako ang sabaw. So kani ako yun gitagana mga bay, isa ka bulig. <laughs> Kay mo lagi akong butangag gatas. Ako sa ning gikutkot mga bay kay para karon na isahon lang nako ni kuan. Kuha dire. So mao ni akong ganap karon mga bay, ako ning ibutang sa freezer, tapos tamang-tama pagkahuman namo og paniudto, mo ni amo ang kuan.
Pang dessert, no? Lagyan ko lang ito ng ano, gatas. Tsaka kahit yun na lang, gatas lang. Gatas na condense, okay na yan. Kasi yung iba nagtataka bakit lagyan pa daw ng biskwit. <laughs> Kinaraan ba? <laughs> Kinaraan nga style. <laughs> Katong unang panahon manggod kay og magbuko mi sa una sa bukid. Magdala lang mi og juice, kanang juice powder ba unya. Og, og walay juice, kanang gatas, gatas nga powder gihapon. Lamaw may tawag sa mua sa amoang lugar, maglamaw mi. Muna among kuan, gatas o di kaya juice. Muna may isagol sa buko. Unya ice, o fights na. Hindi katulad ngayon na kung mayroon ka man lang ika-afford na ano, mga panglagay, mayroong condense, mayroong mga all-purpose cream, mayroong fruit cocktail, no? Mga sago or ano pa dyan. <laughs> So, masarap naman talaga pag maraming ano, mga rekado, no? Tapos may cheese. So, kung wala naman, so gatas lang, okay na yan. <laughs> So, yun lang muna aking ma-share mga bay. Salamat sa inyong suporta. Bye! Ingat!